Ito ba yung ligero na, di madala eh.
Yapila sa video. Ha?
Ligero na ba, di madala.
Layo kayo?
Ang green na oh. Ang green na. Pasok siya.
Hi guys, welcome back sa akong channel L T H P T V, and for today's video guys ay i-explore natin itong kuweba. Nandito tayo ngayon guys sa Cotabato City, pero nasa bukid tayo. So i-check natin itong kuweba. Tara na guys at uh, pasukin na natin. Oh, hello guys, uh, yun ang uh, ito ang uh, video natin ngayon guys. Inanarit ko sa inyo yung mga kaganapan dito guys, pati yung uh, history ng uh, lupa ay uh, sasabihin ko sa inyo guys. So itong uh, tunnel na pinuntahan natin guys, isa siyang open tunnel, pero dati po sabi ng uh, tatay dito, sabi ng may-ari ay ano po siya, Uh, pinagkampuhan po daw siya panahon ng gera guys. Dito talaga nakatira yung uh, isang uh, general kasama yung kanyang mga tauhan guys. So ang sabi ni tatay, ayan, tinuro niya sa akin, dito daw uh, may nakuha siyang tatlong uh, bungo ng uh, tao, uh, nahukay niya three feet lang sa ilalim mismo ng tunnel guys. Ayan, tinuro niya banda doon sa kabila, bandang left side ng tunnel ay meron siyang isang uh, mababaw na tunnel din doon na nakunan din niya ng uh, tatlong bungo. So dito sa loob guys, makikita nyo na aming iskanin itong uh, sa loob. Dahil ang sabi niya dito, ayan sa tinuro niya, meron daw naghuhukay dyan noon, uh, kasama yung kanyang uh, pamangkin. Tinanggal nila yung uh, bato na nakaharang guys. Tinanggal nila, tapos meron silang nakitang isa parang bola daw kalaki ng uh, bola ng uh, volleyball o mas maliit pa sabi niya, na ano daw, nakabalot daw siya ng alkitran, so maitim. So hindi niya alam kung ano ang laman, maaring bomba o di kaya may mga giveaways doon. Tapos eh, dinala naman ng isang treasure hunter, yun ang sabi niya guys. Yan, tinuro niya, yan sa harap niya. So ngayon, tinanong ko siya kung gaano kalalim ang kanyang ang kanilang hukay, ay nasa ano lang, three feet lang. So yun nga, nakuha nila yung buto ng tao at saka yung bola na balot ng aspalto guys.
So yun lang guys, at uh, tinanong ko pa siya kung naghukay pa ba sila ng uh, continue pa ilalim. Ang sagot niya ay uh, wala na. So hanggang doon lang siya guys. Kaya tinignan ko yung uh, buong paligid kung merong mga markings o mga sign. Tinanong ko rin ang tatay, sabi niya sinira niya daw lahat yung mga marking-marking dyan. Merong uh, pagong na nakaukit, uh, tapos yung pagong naman nakaturo sa flooring niya. Tapos may isang ibon na merong uh, ukit na ibon banda dito sa aking uh, tiningnan guys, itong uh, stalagmite na tumulo. Ayan, ito. Tapos guys, yung ang uh, tunnel na yan, isang open cave siya, pero meron siyang sekreto. Sekretong tagusan pa ilalim. So tinambakan ni tatay ng bato, makikita nyo dyan na nilagyan niya ng mga bato para hindi pasukan ng mga bata. So kasi may mga bata kasi dyan, mga apo niya, tsaka mga anak, baka po papasok dyan, inatatakot siya, baka may ahas sa ilalim. So dyan mismo sa uh, left side, bandang gilid, merong butas dyan na kasya isang tao na gagapang lang papasok hanggang pagdating sa unahan ay malawak na. So ang sagot ko, ang uh, theory ko naman dyan, yung uh, tagusan dyan na maliit, yan yung tagusan o na daanan papuntang pailalim kasi dyan po magtatago yung uh, general habang ang kanyang mga tauhan naman ay dito sa labas nakaabang o nakagwardya guys. So ayan, nagmasid-masid muna kami sa walling, sa mga sa ibabaw guys, para makita namin yung mga iba pang uh, sign. Tinanong-tanong ko rin si tatay kung anong meron dito sa harap, meron bang mga old trees. Ang sabi niya, dalawang punong mangga lang ang old tree dyan, kaya lang wala na. So yan, yan yung naka-hide guys, yan yung nakatabon guys sa kuweba para hindi siya mapansin. So dati daw ito, ang sabi niya mga nineteen eighties, talagang hindi mo makikita ito, hindi mo ma hindi mo ma- mapansin na merong kuweba dahil nga balot ito ng kakahuyan at saka yung mga damo na gumagapang guys, yung mga vine grass. Tapos, ayan, so ini-scan ko na siya. Una dito sa may bungad mismo sa uh, baba ng kuweba. So ayan, ini-scan ko guys kung ano man yung uh, makikita natin guys. So una naming scan dyan, nakita ko uh, para siyang uh, bomba o di kaya metal, hindi naman siya coins dahil hindi siya pabilog. Yun yung una naming uh, na-scan. So yun yung una kong na-scan.
Ayan. Tapos yung may bato na inupuan guys, pansin nyo sa kaniyang uh, tapat, ayan, tinuro niya na mapansin nyo na parang uh, but, may butas. Yan nga, dyan nga nakuha yung isang bola na balot ng espalto guys. Tinignan ko sa itaas kung meron siyang pointer pa ibaba. So nakita ko doon sa itaas na meron siyang uh, butas na nakaharap paibaba sa flooring. Diyan po banda guys sa likuran ko, mapapansin nyo dyan, merong uh, tambak na bato. Yan yung uh, itinambak ni tatay para hindi po pasukan ng ahas at saka yung kanyang mga apo nga, uh, ayaw niyang papasukan yan. Tapos ang dami-dami ng treasure hunter guys ang uh, gustong pumasok dyan. Uh, sabi ng tatay ay hindi po niya ipapagalaw dahil sa harap nitong kanyang ano, uh, kuweba, meron siyang uh, kaunting uh, maisan. So kaya nga nakita niya itong uh, kuweba dahil nga tinanggal niya yung mga kahoy at damo dito guys. Ayan, yung iniscan ko guys, ayan yung una. Ayan yung may bato. Ah, yan yung uh, diyan ko nakita yung parang uh, bomba o di kaya bakal na dalawa, maliliit lang. Ayan guys, continue watching lang at uh, share ko sa inyo lahat, lahat ng kaganapan dyan. Meron pa kaming papasukin dyan na isang kuweba na nasa itaas na parang pang sniper na pang guard house siya. Isang um, ano lang siya, mababaw na kuweba pero nasa pangpang, sa bangin. Hindi siya mapapansin kung may tao dyan, hindi mo rin mapapansin na isa siyang kuweba. Pero mababaw lang siya guys at nakunan rin ng uh, tatlong bungo. Si tatay mismo, itong nakaupo dito sa aking harapan guys, yan yung may-ari. Yan nakasombrerong black. Ayan. Continue watching lang, ay i-scanin pa natin yung buong flooring kung anong uh, mapapansin natin dyan.
Ipos, ipos to siya. Dili. Para matanaw diri.
Biyay na ay ay i-post ah. Diri sa no dong.
Tanaw diri.
Tanaw dong. Center bulit.
Kay mananaw ra ba ang kuan ana. Wala na kwadradong bangag diri oh.
Mga viewer ba? Bangag. Nangongon iskinado kayo.
Kwadrado yun.
Iskinado kayo bangag.
Ayan, mapapansin natin sa video, ah, sa ano guys, sa image na meron siyang kwadradong butas. Ayan po, meron siyang uh, butas, kwadrado, pailalim. So ibig sabihin, yan yung dati na mga pinaghuhukayan ng Hapon guys, para Pag-ilaliman o paglagyan ng uh, mga item o posibleng daanan yan. Ayan, wala, wala pa ako nakitang item dyan kasi nga yan, yan, yung pula na yan ay isang mineral at isang cavity. Yung kulay asul, blue, yan yung cavity guys. So cavity lang ang nakuha natin dyan guys o nakita sa ating three D. So sabi ng tatay, buti na lang na-scan mo ito sir dahil nga ay uh, ano pa, uh, may plano pa naman akong hukayin yan, sabi ng mga apo at mga anak ko dahil gustong gusto nila uh, tignan yan kung flooring kung may laman ba. Pero yan dito guys, sa likod po ng uh, aking tablet guys, mapapansin niyo mayroong awang dyan. Diyan nakuha guys yung bola na aspalto. Yan, tignan nyo guys at i-scanin ko, makikita nyo talaga na meron siyang item dyan.
Diri posible nga mga item nitong giingon nimong mga bola o di ba ka bomba, basta kay naa diri. Diha isa, diri kaduha.
Hmm.
Posible sa kung box ni siya, swerte na. Tanawon sa nato ni ayo kay. Oh.
So ayan guys, iskanin na natin yung awang, yung nakunan, kung meron bang laman o hindi o wala. So kasi sabi niya, diyan nakuha yung uh, ano guys, bola na may aspalto guys. So hindi natin alam kung bomba yon o may lamang giveaways kasi nga tinangay o dinala ng uh, treasure hunter na sabi ni tatay kasama niyang kanyang pamangkin. So ang sabi naman doon sa grupo na yon, uh, baka nga eh, bomba yon kasi nga bilog tapos balot na balot po siya ng aspalto guys kasi sabi ni tatay ay maitim. Pero ano lang siya guys, three feet lang ang hukay nila. Ayan, tinanggal lang nila ng bato dito guys. Tinanggal, tapos yun nga, hinukay-hukay. Tapos merong tatlong bungo ng tao kasama nung bola guys. So continue watching lang at, at makikita nyo ang result dyan o ang resulta kung anong meron.
I iyan yung yuta ni. Hmm. Kani mga yuta ni.
Kana da sa papa.
Tama na sa Tama ni sapa.
Tama na ni sapa.
Mm.
Pain dito.
So ito po guys ang kaniyang uh, image result. Ayan po guys. Very positive po siya na meron siyang kakabiti at meron siyang item guys. Yan po guys. Talagang uh, okay.
At saka ano siya guys, uh, nine point three four meters deep po ang lalim ng na-scan natin guys. O so ngayon guys, aakyat ako sa pangpang kasi sabi nga ng tatay, sa ibabaw dyan sir, umakyat ka lang dyan, meron kang mapapansin na isang tago na kuweba. Ayan, kung pansinin nyo, tingnan nyo sa ibaba, ay wala kang makikita dyan na meron pala siyang uh, kuweba na nasa itaas. Ayan, so pinaakyat ko ang aking cameraman para po makita namin. Ayan guys, ayan, meron siyang isang
Na may bara lagi dire tay.
Nabilhin guro na.
sekretong uh, kuweba na ano lang naman siya, uh, mababaw lang siya. Ayan, hanggang dyan lang siya guys.
Bara ay.
Ayan, kung pansinin niyo guys itong uh, dito guys, nakuna ng tatay ng tatlo din na bungo.
Ito lagi mo. Aman na nakita ang klabira dapit dire ra sa ibabaw.
So meron tatlong bungo na nakuha siya dito kasama mga buto.
Nya.
So ibig sabihin isa, the whole body skeleton found here.
Ang treasure hunter niya nagkalit ana. So meaning mabaw ra ni nga langob, mao ra ni ang puthan.
Tapos ayan guys, hinukay ni tatay. Ayan, hanggang ano lang siya, mga one, one and a half meters.
Original. Dinira ang puthan ani.
Huminto naman si tatay dahil wala siyang makita dyan o wala siyang nakitang item.
Ug kani apil ni. Kani bangag diri.
So tingin ko nito guys ay isa itong hideout, isa itong uh, sniper, ano siya, pang ano siya, pang uh, anong tawag nito, pang uh, watcher siya guys, para makita niya
Always diri.
Mura siya mata oh.
yung buong labas o
Hmm.
Ang duha, ilong diha.
di kaya guard.
Uh-huh.
Pwedeng guard house, pwedeng ganun guys, kasi nga ano siya, nasa itaas, bandang is, itaas.
Diri siya nagtan-aw.
So tinignan ko naman dito kung mayroong mga mga butas-butas na pagla, paglalagyan ng mga giveaways at uh, tinignan ko rin yung mga signage, yung mga wall, ay wala naman tayong makikita guys na ano.
Kini ra siya may langob tay. Kini. Oh, mo na siya ang iyang original nga langob. Pero kuan ra siya, mabaw ra ang mabaw ra dai nga langob tay.
Tapos iniscan ko rin ito dito guys. Wala kaming nakitang item. So theory ko dito guys ay talagang ano lang ito, guard house para sa doon sa ibaba na nagtatrabaho o yung uh, general na nagtatago doon sa isang secret cave.
<laughs> Unya, gahi ang imo nakutkot sa klabira.
So doon naman, balik tayo doon sa malaking butas na kuweba guys na meron na sekretong tagusan doon.
Gahi.
Ah, sigurado ako doon na yun ang daanan papasok doon sa ilalim na sabi ni tatay ay malawak o malaw, maawang na kuweba doon sa ilalim.
Duha ka langob. Babaw. Ug sa ubos.
Kaso nga lang, yung entrance niya ay napakaliit. So sigurado ako doon na parang daanan yun ng uh, general o taguan ng general. Pero hindi natin alam kung meron pa bang uh, laman yun sa ilalim na sabihin natin bunker, sabihin natin maraming item guys. Dahil nga sabi ng tatay, nanirahan dito yung mga Hapon panahon ng gera, ah, sabi ng lulo niya, o sabi ng papa niya.
Unya ang kuan, ang ang pag pag-continue ninyo lalom.
So ibig sabihin,
Gahi gyapon.
ah, positive itong area.
Sulit na kayo.
Kasi si tatay, kung hindi nyo lang maitatanong, si tatay po ang edad niya ay seventy plus.
Ah, so gitago na dito siya dire.
So ibig sabihin hindi pa siya umabot ng gera. So ang impormasyon po galing sa kanyang ama.
Ay, naadako man dito langog dire.
So yung kanyang ama, sigurado tayo na kasali doon sa naabutan niya yung
Mura man ni siya kuan, baba kay duha ka mata, ilong dayon.
Hmm.
gera. Kasi nga itong si tatay seventy-five years old.
Murag bungo ba? Tan-aw nito sa layo.
Kani.
So ibig sabihin
Kani siya.
Oo.
meron pa siyang ah, ah, ten pababa o di kaya fifteen pababa na taong gulang panahon ng gira guys.
Pero ang sulod kato gyud dito. Wala man jud kay makita mo sign dire.
So maliit pa siya. And then uh, meron na siyang ano guys, meron na siyang alam sa mundo. Ibig sabihin uh, may utak na siya guys, nagkaroon na siya ng ano, uh, sa kanan niya
Ato dito sa ubos no. Ano ito? Sa iyang langog Dili dito ba?
uh, inexplore itong lugar. Una sa kanyang anak, sabi niya dito kasi sabi ng tatay, nanirahan o namugad yung mga Hapon dito, kaya subukan nating maghukay-hukay.
Kani mga mga batuhan ni oh amo na ni tinistil ni.
So yun nga, naghukay sila, yun ang nakuha nila guys, isang bola na balot ng aspalto at saka tatlong bungo.
Oh, kay babaw.
Tapos dito naman sa inakyatan ko guys, meron din tatlong bungo.
Daw ka binig magtrabaho ng mga oh, wala gini.
Ato ning kanon dire tay.
So itong uh, exploration namin guys, eh, isang
Ah, pa ako
Kanon nato ang flooring kay gahan ko ni kay na klavira.
pagsusurvey ko lang guys. So binayaran lang ako dito ng uh, kasamahan natin para binayaran nila yung expenses ko ng pang uh, krudo ng ating sasakyan, pagkain at uh, panggastos guys.
Kaya akong kuan bong. Flooring scanner bong.
So interesado naman ako dito sa kanilang lugar dahil nga positive siya ayon sa aking
O lagi kay maguot.
Piot kayo.
scanning. Tapos ang history po at saka itong lupa naman ay kanyang kanya talaga.
Ibutan ng diyaw bong. Tagmay kayo nimo. Kana ba isa dito?
So may uh, papel ito na sa kanya talaga.
Sa kalin. Ito kami dala tong dito katong tablet.
Tapos uh, dagdag ko pa guys itong lupa niya na parang one fourth hectare lang yata ito ng katabi sa kuweba ay bibilhin po ng isang milyon ng isang sundalo daw, sabi niya.
Ito tablet.
Tatlong beses daw bumalik dito para po bilhin ng isang milyon kasi daw
Alingatong ra ba?
Ingatong ba? Kani ba kani?
uh, lagyan niya ng uh, kulungan ng baboy, tapos tirahan naman niya yung kuweba.
Ang kanina. Tambal na sa diabetes na. Oh.
Diyan siya magtitira. Lagyan niya ng kubo kasi
Pero kato bang mga
Dagko na.
maganda siya dahil matibay.
wala ito no.
Hmm.
Kulang niyo.
Tapos ano siya, uh, safe sa ulan at init. Pero ang sabi ng tatay, hindi niya ibibinta dahil wala naman siyang iba pang
Vlog na.
uh, lupain. So wala tayong magagawa guys. So ito, napakagandang uh, lugar. Ayan guys, iniscan ko naman yan sa loob. So pwede ko namang uh, i-cut, i-cut ito dahil wala naman tayong nakikita dyan na ano guys, item sa loob.
Wala bitaw, tablet ba basta mo pamitaw siya mo mo kuan siya i-swipe ko na basta mawala bitaw tang imo.
So yan po ang uh, aerial footage ng ating uh, kuweba guys na pinasok. Uh, yung kuweba naman nakaharap po siya ng east position, yung kanyang bunganga nakaharap ng east. Tapos sa tapat niya ay meron diyang creek o ilog guys. Yan po. Diyan po nagkakampo yung mga Hapon. Ah, sabi ng tatay, yan po. So itinuro niya sa akin. So, yan guys, yung pangpang na yan, dyan po natin makikita yung kuweba na pinasok namin kanina guys. So, yan lang guys ang buong kwento natin guys. Thanks for watching. And then sa mga baguhang pasok sa aking YouTube channel ay paki-like, uh, paki-subscribe po yung mga baguhan. Tapos yung mga uh, bagong pasok din sa aking uh, page na L T H P, Local Treasure Hunter Philippines, ay paki-like and share na lang po sa ating Uh, video. Hanggang sa susunod po ng ating mga video. Thanks for watching and God bless po.